Good morning. Ayan po. Ngayong araw po ay June eight, Sunday. Ayan po. Mayroon po kaming salo-salo ngayon ng mga kabats ko po, yung ka-classmate ko pala sa section, grade six section two. Ayan po. Mayroon kaming uh, get together na naman dahil sa, diba, kagagaling lang namin sa batch reunion. Ngayon, dahil may G C kami, sa kwento-kwento, yan, nag-schedule sila ngayong araw na magkita-kita kami. Kaya lang yung mga ano lang, grade six section two kami yon. Pero welcome din po yung mga ibang uh, section kung gusto nilang uh, mag-attend o ano, pumunta. Ayan po. Kaya samahan niyo po kami. Ayan, papunta na po kami doon sa, ang ganap po pala sa bahay ng isang classmate namin, si S L. Ayan, doon sa bahay niya gaganapin yung salo-salo namin. Tara, let's go! Alright, ayan po. Dito po yung daan papunta kay na classmate S L. Ayan, dito sa po sa Sitio Maynang, San Nicolas. Ayan po. Marami pong ginagawa ngayon yung ating gobyerno dito. Ah, hanggang dito po yung Green City. Ayan, yung uh, dinedevelop nila po. Ayan, no. Ayan po sila. Oh. Ayan. Dati po may mga bahay-bahay dyan, mga halaman, puno. Yun, dun, dun, dun tayo banda pupunta, yung red na bubong na yon. Ayun. Alright. Ayan po, uh, tingnan nyo po. Nasa itaas na tayo ng bundok niya, no? Ayan po. Uy, ganda. Alright. Ayan po mga kakuya, dito na tayo sa kanto niya. Buti di masyadong maputik dahil po magdamag po yung ulan kagabi hanggang kaninang umaga. Ayan, okay naman pala yung daan niya. Ayan. Ayun. Ayun. Ayos naman pala yung daan. Oh, okay, oh. Tingnan niyo po yung view doon, no? Ayan po, dito na tayo. Ito po yung entrance ni classmate S L. Ayan, oh. Ang lawak ng lupain niya, oh. Ayan po mga kakuya. Tingnan niyo po. Ayan, oh. Dito muna tayo sa gate. Ayan. Alright. Tapos marami din siyang mga <laughs> fighting ano dito.
Ayan. Alright. Ayan sila. Diretso tayo. Tingnan nyo naman ang ano niya, oh. Ang ganda. Presko. Tapos mamaya doon sa taas ng bahay niya doon, makikita natin yung view niya doon sa baba doon. Mas maganda doon. Ayan, oh. Alright. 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 Ayun sila, oh. Ayun, oh. Okay, kaway. Ayan po yung bahay ni classmate S L, oh. Parang barko. Ayan, oh. Ayan, oh. Alright. Alright. Ayan, oh. Kita niyo naman yung mga classmate ko. Ayan, oh. Ang laki ng bahay. Ayan, oh. Ayan, yung view dito, oh. Tingnan niyo po yung lupain ng classmate ko. Laki. Lawak. Ayan. Oh, ayan po, oh. Yan po yung daan ng N C C. Kung dadaan po kayo dito, papuntang ano yan, North, Tarlac. Tapos ito, pabalik dito, papuntang Clark po. Yan, Pampanga. Ayan, oh. Pag pumupunta po ako ng Pampanga, dyan ako dumadaan para walang traffic. Diretso-diretso. Yan. Oh, yung bahay ng classmate, oh. Parang barko. <laughs> Suelo. Tsuka pala.
Sabi na ito kaya minta ko eh.
Oo, oh, kitang minuna lakay eh.
Ay, mo ko siya kape.
<laughs> Ayan po, dito po ang view dito sa taas. Tingnan niyo po. Ayan. Alright. Oh, ang daming bunga ng mga buko. Oh. Ayan. Ito po yung daan ulit. Eh. Oo. Ayan, oh. Yung view doon, oh. Oh, game, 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 game. Picture, oh. Picture tapo po, ano. Hmm.
Uy, munta kayo kani S L ng
Alright. Oh, ito naman, Lenny, oh. <laughs> Yel. <laughs> Alright. Oh. Sabi ko, welcome la rin din other section kayo. <laughs> Ara. Ayan. Ay, karakali pala.
Nagkasanting na yung lugar yun.
Oh. Mag-hi kayo. Oh, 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 oh. Ating kaming part two, kita kits. Alright. Ay, tapo, kita. Doon po kami daw kakain. Alright. <laughs> Ito po yung mga dala namin pagkain, no? Ito yung sa akin. Yan, iba-iba ang kanya-kanyang dala. Yan. Kay classmate Mariel, ano kaya yan? <laughs> Araw naman. Sarap. Yan, oh. Ayan po mga kuya, naka-prepare na po yung pagkain namin. Ayan, oh. Ayan po sila, oh. Bali, section one and two kami dito. Yung iba section, welcome naman dito po yung ibang section. Kaya lang, wala pong dumating. Ayan. Ayan po, ah, naka-ready na po yung mga pagkain namin. Alright.
Nang omeprazole yan? Omeprazole? Omeprazole.
<laughs>
Ano sakit at siya?
Alright po, ayan siyang hayo. Uh, lechon manok. Wow. Kalderetang bibe. Meron tayong pansit.
Isasabi miya pa yung bibi ngayon. Timpala.
<laughs> Rice. Ayan. Ano po? Ah, twelve thirty na pala. <laughs>
Magsulisit kami
Ayan po. Time check tayo po. twelve thirty. Ayan. Ah, uh, manganta na po. Alright. Ayan po. <laughs>
Nalbe ako po. Sa YouTube.
Ore camera, camera girl tamo rin. <laughs>
Wala na.
L B, mana ka.
Thank you.
O, mag-hi ka pa ang video ko. Ayan.
Magkaya ano?
Uh, Jack. <laughs> Hi pa. <laughs> Manta na po. Oh, game ka no, game. O, ayan o, picture picture na naman.
Ay, abi ako. Ala nang talasa lulong ko.
Alright, ah, picture. Alright. <laughs> Picture with video, ah.
Unlimited.
Ah, tawan nyo po, takman nyo nga po yan. Takman nyo nga po yan.
Uy, dadala mo na rin, manyaman na ano.
Mm, try mo yan.
Thank you. Yeah, yeah, yeah.
<laughs>
Numero yan ito naman.
Sige, dumurot kayo, dumurot kayo.
Makasalubong. Ay, sorry, sorry.
Ay, ning chok so maka makakain niya naman, maka
Ay, ni, ay, ni.
Ali, ali, chok, ali, hindi pala.
Ano po? Uh-huh. Ayan, medyo may naimik na lang po. Uling mamanga na lang.
Wah, banatan kaya pa, magbalot pa po ito.
<laughs> Ayan po, ah, pagkatapos namin kumain, meron konting pampainit na yun. <laughs> Ay, alam mo na ba yung mga boys? Pag nagkita-kita, hindi pwedeng walang ganyan. Ayan. Ay, ayan po, ah, medyo may paano pa yung mga pa-girls natin. Ayan, oh.
Tayo damo rin na para isang miyawar.
Medyo na late po sila, yung mga girls.
May R D. Kaya naman, may alam mo lang.
Si Ma'am Arnie, hello! Ayan, oh. Alright.
Hindi niya pala bisita niya, may delay yan.
Alright.
Agad ako pa mo.
Wow! <laughs>
Balino.
Alright.
Utam niya kaya niya, para pa merienda, baka nakaba.
Mars, mag-hi ka pa. Alright.
Picture yan, picture.
Oh, yan, oh. Na-late sila, na-late yung mga dalaga natin.
Mga mga narandalaga.
Oh. <laughs> Mga kakuya, ito po yung classmate ko, pinsan ko na may-ari dito sa location, sa lugar na kung saan tayo ganap ngayon. Ayan.
Hello po.
Napakabait. S L po. Ah, ayan po. Katapos nilang kumain, ayan, naglagala-gala sila, oh. Ayan, buti na lang, medyo makulimlim. Okay lang sila. Ayan, oh. Nag-enjoy sila sa place. Alright. Habang yung mga dito, ayan, medyo may kumakain, may umiinom pa, nagiinuman, ayan.
Eh, not not yet. Oh, ninig pa meron naman kanyan. Ito. Okay. Ako na yung mas
Pumunta pa naman.
Month, July, in venue kay L B. In E L B mo yung kontra. Sino pa po po kang L B? Taas ang kamay! L B! O kang L B taman kay July. Tapos, padlock, padlock.
Baka naman mo rin bangalan kay.
Ikay ni Hazel Mamielo.
Pare, maraming salamat po sa, sa amin lahat.
Mama ko na ka? Mama ko na ka?
Yan, nagkadir. Yan, mga pare ko.
Kakuya! Don't forget Kakuya.
Siyempre, may outro tamo.
Kakuya.
Pare Nat.
Mama ko na ka?
Alito. Siyempre. Alright.
Kakuya.
Hey. On. Alright. Ayan po. S L, thank you.
Parin Bonnie.
Alright. Ayan po.
Kay Parin Bonnie. Pare, mingat na.
<laughs>
Ano mo na niya?
Wala mo eh.
Is under control. Kaya po mga tuwa na kami.
Oo. Okay, in place. Magpasalamat tayo.
At na po masaya kaya kaming uh, experience.
Kay place Kenny. Oo, kay lugar Kenny, pasalamat tayo kang classmate S L.
Thanks, S L.
Ayan.
Thanks for the place.
Ayan.
Really enjoyed your place.
Thank you. Alright.
So amazing and I love.
Oh. <laughs> Alright.